Sinisinghot ako, kaya ko pong hindi matulog ng isang linggo.
Babes Lane, shoutout Babes Lane.
Ngayon, syempre, tao lang, kung makina nga po, eh, nasisira.
Perlas Vlog, mega love shoutout. Si Peebles po, Peebles Talakera.
Madam Peebles, pwede bang linawin natin, ano ba yung sinisinghot mo? Pareho ba yung kay Da Junior?
Ah, iba yung kanya eh. Yung kanya kasi Coke, yung akin net.
Ah, medyo high-end yung sa kanya.
So, pero, pang mayaman,
Linawin natin ha, nagbago na to ha. <laughs>
yun po kasi gano'n eh. May tinatawag po yung rebound. Yung hindi ko pagtulog ng isang buong linggo, kaya ko po siyang itulog ng 10 araw.
Wow!
Oo, gigising lang po ako para uminom ng tubig at umihi lang.
Intindi.
Baka ganun yung nangyari sa kanya, kaya hindi niya nakikita kung ano yung kaganapang nangyayari sa Davao.
Correct.
Baka kagigising niya lang.
BBM Bangat! BBM Bangat!
BBM bangag.
BBM Bangat!
Kasi,
BBM Bangat!
imposible na hindi niya makita na may dalang armas yung mga pulis dahil hindi lang naman mga vloggers ang nag-post. Pati mga normal na tao.
Nawala, nawala. Mike, Mike muna, nawala.
Kaya ko yan! Malakas ang boses ko!
<laughs> Ito, ito, ito. Madam Peebles, ah.
Kasi hindi lang naman mga vloggers yung nag-post. Kung mga vloggers lang po yung nag-post, pwedeng sabihin na pinag-usapan namin. Kaso pati mga normal na tao, pinost na may dalang armas yung mga pulis.
Correct.
Di ba? Tapos ikaw
Hindi alam.
bakit hindi mo alam?
Ang tawag sa kanya, sinungaling! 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 Ayan.
Ayan o, kitang-kita. Kitang-kita na sinasaktan nila ang KOJC members. Sabi ko nga, regardless of the religion, KOJC ka man, Iglesia ni Cristo ka, Katoliko ka, wala kayong karapatang saktan ng mga tao. Ito ay hindi laban ng mga relihiyon. Ito ay laban nating mga Pilipino.
BBM resign! BBM resign!
BBM resign!
BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign!
BBM resign!
BBM resign! BBM resign! BBM resign!
BBM resign!
BBM resign! BBM resign!
Bangag!
Isa kang bangag.
Madam Peebles, nakilala mo ba personal itong si Bangag?
Yes, may ikikwento po ako sa inyo. Sila pong mag-asawa ay aking kaibigan. Pero ngayon, sila po ay aking linalabanan. Nakasama ko po sila sa Japan, nag-dinner kami. Nakasabay ko silang kumain. Isa po ako sa vlogger ni BBM nung eleksyon. Nalabas-pasok sa loob ng headquarters niya at kasama sa lahat ng kanyang kampanya. Pero ang sinabi ko, susuportahan ko kayo, pero kapag may nakita akong mali, babatikusin ko kayo. Ako po ang unang bumatikos sa kanila. Hindi pa siya umuupo.
Tama.
Yung po yung pagtanggal nila kay Attorney Vic Rodriguez. Ako po yung unang nag-vlog nun. At nung binlog ko po yun, kilala niyo po si Thinking Pinoy. Yan. Minessage niya po ako.
Shoutout Perlas Vlog, thank you po.
Marami siyang sinabi sa akin at isinumbong niya ako dun kay Palaka.
Mga trolls, pasok po kayo at mag-like ha. Sel DDS, mega love shoutout ha.
Dun sa Butod. Ngayon itong si Butod ay nag-message po sa akin.
Sheila, thank you. Like and share mga kababayan. Mga trolls, pasok lang kayo, mag-like kayo mga trolls ha. Mga hayop kayo trolls.
Ang sabi niya, huwag ko daw pong awayin si Barney, si Thinking Pinoy.
Ah, si Barney.
At huwag ko daw pong ituro yung bahay. Ah, bakit ko naman ito? Anong meron sa bahay? Binigay niyo ba yung bahay? Yung ba yung naging bayad at sulsul niyo dun sa tao habang ini-endorse kayo nung eleksyon? Kilala ko po sila. Kilala ko sila. Kilalang kilala ko sila.
Yung na-meet mo sila, kita mo na ba yung hitsura niya, ano, parang bangag talaga siya?
Maraming salamat dyan.
Sa kutis, makikita mo na ang isang tao ay palainom ng alak, may bisyo, kasi kapag hindi ka natutulog, lumalabas po yan sa kutis.
Yes, ngayon po yan. Live po tayo, live.
Kaya kita nyo kapag mas marami tayong tulog, pagising natin sa umaga, maganda tayo, di ba? Eh hindi nga sila natutulog. Tingnan nyo na may mga kutis, akala mo hindi mayayaman. Mas maganda pa yung kutis ko.
Kotes magnanakaw.
Nako! <laughs> Patay, yari ka ni Kukak. <laughs>
Hindi, sa totoo lang, pinupuri naman nila talaga yung kutis ko pag nakikita nila ako. Pero, huwag tayo maglaro ng bobo-bobohan sa katanga-tangahan.
Correct!
Di ba? Huwag mo kaming laruin. Una sa lahat, katulad ko na 23 years ng OFW, ramdam ko po yung hirap. Matagal akong nahiwalay sa pamilya ko, tiniis ko yun. Na akala ko, yung sinuportahan kong presidente, Ay makakatulong sa mga OFW na katulad ko.
Perlas Vlog, thank you.
Marami kang ipinangako sa mga OFW na hindi mo tinupad.
Nabudol! Nabudol! Nabudol ka, Madam Peebles.
Nabudol.
Mambubudol! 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 Bakit ka nabudol?
Magaling umarte.
Oh, artista!
Artista, akala mo kung sinong mababait kapag nakaharap.
Pag nakatalikod,
Pag nakatalikod, ang kausap yung mga kapwa nila mayayaman. Diba? Sino ang sinuportahan nila? Kanino nila ibinigay lahat ng business? Lahat yung NAIA.
ayan, naiya, nabinta na.
Ginawang private sector, binigay sa mga kumpare, sa mga kumpadre. Yun ang ginawa niya.
PCSO.
PCSO, saan kayo nakakita na nagkaroon ng 433 winners na isang number lang ang tinayaan?
Kay Bangag lang!
Paano nakapagsampa ng kaso ang manager ng PCSO na ang lawyer na hinire sa US ay sikat at mamahaling lawyer?
Nako, sino yan, madam?
Yung lawyer, si Mel Robles, nagsampa ng kaso kay Maharlika.
Mel Robles, milyonaryo.
Ang kinuha niyang lawyer ay lawyer ni Johnny Depp.
Aha. Wow, yayayamanin!
Na ang nagastos ni Johnny Depp sa kasong yun ay $5 million. Saan kukuha ng $5 million yung taga-PCSO?
Sa luto.
Diba?
Panalo.
Luto. Linuluto nila yung loto.
<laughs>
Linuluto ang loto.
Ito pala, ano, Madam Peebles, sa loto, sila araw-araw panalo.
At sigurado.
<laughs>
Sa loto, ang BBM admin ay panalo at sigurado. Tapos tayo kawawa, mga. Sobra na yung mga kasinungalingan. Kasi po ako, ang puso ko po ay nasa mga OFWs. Dahil 23 years po akong OFW, ayokong maranasan nila yung naranasan ko na hindi ko nakasama yung magulang ko hanggang sa namatay sila.
Dito tayo, Madam.
Hindi ako nakauwi. Hindi ko nayakap. Yung pinangako mo na magbibigay ka ng maraming trabaho sa OFWs para ba hindi na sila bumiyahe, hindi mo tinupad.
Sinungaling! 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 Sinungaling!
Sinungaling! Sinungaling!
Ayan, pakain kita sa aso.
<laughs>
Hindi mo tinupad. Hindi mo alam yung pakiramdam ng mga OFW na mahiwalay sa mga anak at mga asawa at sa pamilya nila.
Pakain sa aso ni Peebles.
Yung mga OFW na nagtatrabaho dahil meron silang pamilyang may sakit, tinitiis nila lahat ng lungkot na yon, pero ikaw, singhot ka lang ng singhot.
Charito, shoutout Charito ha. Sila, mega love shoutout.
Wala kang pakialam sa nararamdaman ng mga OFWs.
Agoy! Agoy!
BBM Bangag! BBM Bangag! BBM Bangag! BBM Bangag! BBM Bangag! BBM Bangag! BBM Bangag!
Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
BBM Bangag!
Huwag po tayong tumigil sa paglaban sa kasamaan. Tuloy lang po natin ang laban kahit umuulan.
Tama!
Ulan lang po yan.
Mismo!
Dahil meron pong kasabihan na there is always a rainbow after the rain. Pero kung hahayaan natin na mamuno ang isang adik, hindi na tayo makakakita pa ng magandang kulay na rainbow, kundi puro darkness.
Tama!
Kaya tuloy-tuloy lang po ang paglaban natin sa kasamaan ng administrasyong bangag.